Sangyup.
Sa pupunta, Cloud?
Sa McDo.
Anong gagawin? Manglilimos ka doon? Manglilimos ka.
Kakain kami ng McDo.
<laughs>
Kain tayo ng McDo.
With Charlie's.
Ha?
Beauty. Beautiful.
Ay, bakit ha-dark yun?
Jollibee.
Mami.
Tayo na McDo. Ano may sinasabi ka, Chay?
Sangyup.
Look at it.
Laging sa Sangyup Ha?
May gusto kang i-shoutout?
Hindi tayo sa Samgyup.
Baby ko.
Tayo sa McDo.
<laughs>
Tumahimik ka na, okay?
Happy birthday.
Baby ko. Ay, yung baby niya, tae mo ah. <laughs>
Dali na ba ako yung ubo ko? Hoy! Putik yun.
Dog.
Alam ko. Ikaw.
Ano?
Si Kuya ko naka putik sa. Putik daw, putik.
Bad yun. Bad yun. Bad word.
Mad! People yun.
Ano?
Punta tayo dun!
Saan?
Ngayon na?
Octavia, sarado na yun.
Opo!
Sarado na yun. Agad-agad na pag gusto mo, gusto mo mangyari agad.
Pag may open na pool.
Maro, maro. Kasini. Mami, wal ba yung baliktad na yung cup?
Yan.
Ha? Sino? Koreano yan o Pinoy?
Both.
Sino doon yung pinaka-pinaka namimiss mo?
Yung Pinoy.
Pinoy? Ah, FU siya sabihin mo.
Ha?
FU siya. Mga ruling din tayo, may online. No, pwede naman yun, no? Mga ruling tayo online. Pagawin mo sila, Cloud. Mga ruling kayo online, ha? Kay ni Kuya Cloud mo. Okay?
Anong kanta kaya?
Yung ano, sa Pasko, ganun din.
Alam na nila, jingle bells.
O, yun. Ito tayo sa iglesia. Yan. Yan. Lapit na tayo sa McDo, guys. Video diary. Ano may?
Sa Alfamart?
Ang
Hindi tayo dumaan?
sa Alfamart? Dito na lang para mas maganda. Ha?
Mami, ilan na yung percent niya? Ilan?
Okay. Parking na lang. Doon tayo magpa-park. Tayo sa McDo. Dito muna si Kirby. Right. Go guys. Makakain na rin sa wakas. Haba ng pila. Gravy, sinigang oh. <laughs> With Charlie's.
Ako lang, ako lang, ako na lang. Kagat ko na lang.
Op, copyright. May copyright tayo. Kailangan natin dumaldal, Chay. Huwag ka na magalit. Man, nainis tuloy si Chay. Gutom na yan eh. <laughs> Sutangon, happy birthday!
Happy birthday, Sutanghon.
<laughs> Chay, huwag ka na magalit. Oh, galit si Ate Chay eh. Kasi ang tagal ng ano eh. Gravy. <laughs> Niluluto pa kasi nila yan. Quality. Go boys. Kain na. Alaking pala to. Ang tawag dito, alaking. To. Ito yun sa akin, walang alaking. Ala Prince lang. Gana malungkot, Chay. Okay? Siyempre may dala kaming pambansang kanin. As always. Mahal ang kanin eh. Kaya nagdadala kami ng extra.
A few moments later.
Oo, bawal. Kaya hindi na kita sinama doon. <laughs> Uy, grabe.
Huwag kang uubo, may bata.
<laughs> Dandahan lang, Prince.
Huwag mo tutulak, ha?
Yun oh, thank you sa dinner, mami. At salamat doon sa nangungulit. Kaya natuloy ang dinner.
Birthday ng K-pop idol, gagastos ka?
<laughs>
Siyempre. Huwag ka nung nakaraan, bumili pa nga ako ng cake.
Nang ano? Bumili pa ng cake? Sino may birthday nun?
Hati-hati kami ng mga kaklase ko nun.
Sino may birthday nun?
Secret.
No? Ha?
Secret.
Aminin mo.
You don't have to know. Ngayon yung birthday niya. Birthday ng kaklase ko kasi, guys.
<laughs> Yung totoo. Sino? <laughs>
Bakit?
Bakit? Prince, dandan, may baby ah. Oh, pera copyright ah. Kumakanta rito si Bruno Mars eh. <laughs> Yan, very good. Tulungan mo yung baby. Galing ni si, napapatungan mo yung copyright. <laughs>
Walking out the
Si Chay, sample nga ng magandang boses mo, Chay. Dali, bakit? Ba't lonely? <laughs>
Yeah.
Nasaan na, Prince?
Huwag ka nang pilitin, 18, 8 ba 8 nga lang eh.
Ano?
Hanggang 8 lang eh, pinipilit pa. Bakit? May lima na ba sila?
Ha?
Lima na ba sila? Maximum of 5 children, eh, apat, ay tatlo lang sila. Bakit 8 ka pa? 8.
Takbo ka na doon, Chay. Go. Dali, kakat ko na lang yung video. Wag ano.
Pautoy mo eh.
<laughs> Pil na pil yung kanta, oh.
Walking on the door.
Ayun, oh.
Sino mo, pawis ka na naman, lamig-lamig.
Nag-uubuhan na. Pagod na kayo. Uwi na tayo.
Cloud.
Uwi na tayo.
<laughs> Cloud. Si Chay muna, si Chay muna. Cloud. Si Chay muna picture na. Cloud.
Paano ba yun? Sige nga, ulitin mo.
Tamo. Cloud. Ikaw nga, Prince. Prince. You.
Paano? Ulitin nyo. Ang bilis eh.
Si Chay muna kasi.
Si Chay muna, game. Si Chay.
Wag. Ayaw, wala na.
Go, game. Prince, dali kay Ate Chay. Dali kung paano yun.
Prince. Ay, si Cloud.
Dali, dali. Ay, si
Cloud!
boring. Wala, mga busy. Ikaw na lang, Mika, yung dalawa. Si Chay, dali. Si Chay, tuturo ni Chay. Dali. Si Chay muna.
Ayoko nga!
Dali! Ito naman, si Mami naman. Ginagawa mo na nga eh.
Parang tanga eh.
Oo eh. Sayang. Kaya mo naman eh. Diba, si Chay, dali. Gawa ko kaya gawin mo kay Chay. Game.
Ayaw din eh, mahihayin.
Dali. <laughs>
Ayoko yung ganun.
Pero ginagawa mo.
Ina-action ko lang kung ano yung ayaw ko.
<laughs> Alanjo. Bigla niyong ginawa, no? Talikod ako. Plastic. Sige na. O, dali. Si Chay muna. Dali. Push.
Ah, dapat siya yung gagawin. Ayoko, magkakasala ako.
Dali, dali. Dali. Again. Huli. <laughs> Yung pala yun. <laughs>
Si Cloud ganun eh. Dave.
Ganon. Ano ba yan again? Oh, sige, sige.
Lakas mga mukhang tanga, no? Yeah. Happy lang.
Ay, grabe na yung lapad ng noo.
Okay lang yan eh.
Saan na?
Ayan ka na naman, nagpapaliwanag ka na naman sa kanila eh.
Sinabi ko ba, nagpaliwanag ba ako bakit, oh, matatanggal na yung higaw, bakit malapad yung noo ko? Sinabi ko lang, ay, grabe na yung lapad.
Ilang kanta Agoy, isang call.
Huwag niyo laitin yung noo ni Shi. Ano yan eh, kasi dahil daw yan sa panganganak niya. Kaya ganon.
Akin na ganito lang.
Dahil daw sa panganganak.
Lapad yung noo, ano ba?
Oh, lumapad yung noo nung nanganak siya.
Kakairing gumano na gumano.
Nag-adjust. <laughs>
Pangit.
Si Chay.
Ay, ka na.
<laughs> Mm. <laughs>
Yan, i-post mo yan. Tapos zoom mo yung mukha niya.
Oh, eh no. <laughs>
Tapos may gagawin.
Dali, gawin nyo. Sige, oh, dali. Oh. Malayo, malayo. <coughs>
Go, Mai.
Oh, ayan, oh.
May ganun-ganun dapat.
Oh.
Parang bulak.
<laughs> Pangit.
First.
Ayun, oh.
Daddy, tingnan mo ako.
Paano, paano?
Tingnan mo ako.
Sige.
Daddy, tutok mo dun kay Prince.
Oo. Sige.
Prince!
Kinamay lang tayo.
Wala eh. Binasic niya lang eh.
O, ka na, uwi na tayo.
Ito pala, ito pala eh.
Ah, bababa pala eh.
Oh, game, game, game. Sige.
1, 2, 3. 1, 2, 3, go. Oh!
Hoy! Ba't yun ah? Nak ng teteng ng bata. Sinong kaklase mo yon?
<laughs> Panay tayo, gano'n.
Ano sinasabi mo? Yung pabebe. Paano yung pabebe, Chay? <laughs>
Nakaya ko yun. Pangit. Yung kilig.
Oh, yung parang kay Sally.
Yung ganon?
Boom, boom, boom.
Paano? Again, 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 again. <laughs> Tsaka.
Bakit kasi?
<laughs> Pangit.
Gago kasi yun. Ayoko yun ah.
Hindi, okay lang yun. Hoy, don't say bad words pag nasa camera.
Ano gagi?
Alam mo naman si Mami J.
Tanggalin mo yun.
<laughs> Oh.
Parang may sakit eh.
Wow, umong loko-loko. Ako yun, oh.
Hindi magaling.
Paano? Patingin mo, patingin nga.
Gigil. Si Chay, magaling si Chay. Bagay sa mukha ni Chay. Sa akin, trying hard.
Lagi kasi nahiya sa camera to eh. Ang ganda-ganda eh.
Chay.
Mm.
<laughs> Ayoko
Oh. <laughs> Yan yung malupit dun eh. Oh, may nagdadabog.
Ingay ko daw kasi.
Hindi, hindi yan sadya.
Cloud, tara na, uwi na tayo.
Ano?
Statue ka? Huwag kang gagalaw ah.
Paano yung sayaw mo, Chay? Paano yung sayaw?
Hindi mo nakuha yun, di ba?
Ha?
Hindi mo nakuha.
Hindi nga eh.
Play.
Statue daw siya.
Ano?
Statue.
Statue yan, lagay na yan. Ba't mukhang bonjing? <laughs>
Oh, wow.
Ganto, Cloud, oh. Ganto, oh.
Bakit ako?
Ayan.
Si Chay ginagawa niyang bading si Cloud.
Cloud, ganun ka, Cloud, oh.
Ayan na yung barako ko. Oh.
Sleep back ka na, sleep back. Wait, back, sleep back.
Ano yun?
Wait, wait, sleep back. Hindi ko alam. Ano ba sleep back? Sleep back, sleep back. Tawag din ano, si Cloud.
Ang mga bagong model, nadagdagan ng aking modelo, si Charlie. <laughs> Ang kulit ng buhok niya, no? Unique. <laughs> Ay. Let's go, boys. Uwi na tayo.
Go na. Go na. Ah, hindi tayo kakain.
Tay, habol ka na muna, maglalaro ka.
Hindi.
Yun na, hindi ko bibidyo ah.
Naglalaro ko dyan, tanda-tanda ko na eh.
Yan. Hindi na pala siya naglalaro sa ganyan, matanda na daw si Chay. Pag inop ko tong camera, takbo agad si Chay dyan. <laughs> Wala masama maging ano, isip bata pa minsan-minsan.
Please. Uwi pa tayo bukas sa Bacoor, oh.
Yup.
Iwan niyo na.
Uwi na tayo, guys. Enjoy na, enjoy na. O, uwi na.
Sabi ni Kuya close na daw.
Hindi ka na, dali, uwi na tayo.
Huwag na nga yung light dyan.
Inuubo ka na, oh.
Hala, sino yung nasa likod mo?
Huwag, Chay, baka lagnatin. Napakagagong ate ito. Ha? Oo. Ito.
Baka pala eh.
Oh.
Ay, ganun.
Si Cloud, oh. Anong ginagawa mo?
Babas na. Never barbecue. Please, halika na na.
Gana dali, kanta ng kanta si Bruno Mars, baka makapiright ako.
Off na nga yung light, kuya. Pa-off nga po yung light.
<laughs> Kala mo ha? <laughs> Kala mo, Chay ha?
Kunin mo yung slipper.
Let's go, boys!
Kunin mo na si Shuta.
Si Shuta. Inuubo na ng inuubo.
Tanga naman to eh.
Uy, hindi sa'yo yun.
Hindi naman sa'yo yan eh.
Bokon to. Ba't mo ininom yung juice na nandun na hindi naman sa'yo?
Paka-DA mo.
<laughs> Domestic assistant. <laughs> Let's go, boys. Ano daw?
Do not understand. <laughs> Yung spelling na understand niya, A.
<laughs> Eh, pagka-engot ka rin pala minsan talaga dyan. Oh, kami na lang tao rito. Oh, kami na lang yung makapalamukha na nandito. <laughs> Let's go.
Asan yung aircon?
Yes, uwi na kami. Diyan lang yan, Chay, yung AirPods mo. Diyan lang yun, diyan lang yun. Uwi na kami.
Ano, may AirPods.
Hindi ka mo.
Yep. Video Diary, Erick Peralta.
Dalawang.
Yeah, boy.
Ang ganda ng nakaputi, oh.
Saan? Yung maganda. Wala, hindi ko siya nakapture ng aking malupit na camera eh.
Post mo.
Hindi.
Yung malabo lang
Alin?
Hi, sabi mo.
mata ko.
Hindi ko nakita eh.
Daddy.
Cavite City, McDo.
Ay! Takbo! Sabi ko, labo, takbo.
With Charlie's. Yeah.
Hindi mo na. Balik na tayo.
So, punta naman tayo ng Bacoor bukas dahil magse-celebrate ng birthday si Tanya. Alright? Tama na tong video na to. Bukas na lang ulit. Yeah. Babush!
Bye-bye!